So yan, umagahan. May tinapay, may butter. So yung butter natin, peanut. Ayan, hindi yan sponsored. Tapos mayroon tayong cup of coffee. So, ayan, palaman tayo. So ganito ginagawa natin tuwing umaga pag may palaman. Pag wala, diretso sausaw sa kape. <laughs> Sausaw na yan. Eh, may palaman tayo eh. Galing saan to? Galing pa ng Dagupan tong palaman natin.
Hmm.
Dumadayo pa sa Manila. So ganito lang. Hold mo lang ng kaunti.
Kay Mari, kay Mari Jinky yan pala.
Tapos, the best.
Wow!
Mm.
Hindi ko napindot.
Lasa siyang ano, peanut.
<laughs> Hindi ko napindot di.
Ha?
<laughs> Hindi ko napindot. <laughs> Char. <laughs>
Lasang peanut siya. Sarap. Sarap.
Siyempre peanut butter.
Meron tayong kape. Ang peanut natin, peanut butter natin, lasang peanut. Yan yun. <laughs> Salamat! Tara! Kapit, uh, tinapay muna tayo mga lods.
Okay na.
Salamat!
Patay ko na. Thank you.